Paano maalagaan ang manual transmission? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-message na naman sa atin ano, at yun nga, new car owner daw siya at paano daw ba maaalagaan yung kanyang manual transmission? Okay, siguro gusto niyo, syempre lahat naman tayo gusto nating mapatagal yung buhay ng ating sasakyan na wala tayong magiging problema. So doon sa question niya, paano nga ba maaalagaan ang isang manual transmission? Well, number one dyan, syempre dapat properly maintain yung inyong manual transmission. Ang pinaka-maintenance lang naman ng isang manual transmission ay yung pag-change ng transmission oil. So I highly recommend every 2 years or every 40,000 kilometers, kung ano man yung mauna, 2 years o 40,000 kilometers, eh magpalit ka ng transmission oil or gear oil. Okay, madali lang naman yan. So dalhin mo lang sa shop yan. Then yun, papalitan mo lang. Pagdating ng 40,000 or 2 years, kung ano man yung mauna, palitan mo yung iyong transmission oil. Then, dito, actually sa manual transmission, ano, napakatibay din naman talaga nito, no? Halos wala ka talagang magiging problema dyan. Pero dapat chine-check up din natin yan. Kumbaga, every change oil natin, tinitignan din natin for any leak. Isa sa mga pinaglilikan ng oil sa isang manual transmission is yung malapit dun sa CV joints o yung inner CV joints, no? So once na nakita na kayo, nakakita kayo ng sign ng leak, eh dapat palitan nyo kaagad yung kanyang gasket o yung kanyang ring, yung gasket doon ano, na nakalagay sa CV joint. So kung sakali man na yun, may nakita kayong leak sa iyong manual transmission, ayos, pa-check nyo kagad. Then syempre, check nyo rin yung dami ng oil. Kung sakali mang tingin nyo marami nang nabawas, eh dapat nyong dagdagan siya ulit. Okay, so yun lang naman yung pinaka-maintenance talaga, no, ng isang manual transmission. Pero dito, para mas mapatagal ang paggamit ng manual transmission o pag-on ng manual transmission, eh syempre yung paggamit. Okay? So kumbaga kung paano natin siya gagamitin. So ang pinaka-idea dito, kung ano yung speed ninyo, yun din yung dapat na i-shift ninyo na gear. So for example, tumatakbo kayo ng mga 30 kph. So ideally, ang gear dapat natin is around 3rd gear or 4th gear. At kung tumatakbo naman kayo ng more than 60 kph, eh dapat nasa 4th gear or 5th gear na kayo. Depende yan ha, kung ilang gear yung inyong manual transmission. Pero ideally, yun, parang ano tayo, kumbaga kung 30 kph, so nasa 3rd gear or 4th gear tayo lagi. So ang pinakawag nyo lang gagawin sa isang manual transmission, like for example, tumatakbo kayo ng mga 80 kph.
Then all of a sudden, bigla nyong pinasok siya sa second gear o first gear. There's a tendency na maka-experience kayo ng biglaang engine brake or worse, posibleng masira yung gear ng inyong manual transmission. Kumbaga dapat dito, binibase natin yung speed natin dun sa gear natin. So yun naman yung maganda sa manual transmission, di ba? We have full control dun sa sasakyan. Pero sana avoid natin yung mga mistake na yan kasi pwedeng bigla na lang ano yan, biglang kumaldog na lang yung iyong transmission at all of a sudden baka masira yung gear mo, no? So yun mga paps, no, yun, kung ano yung speed, yun yung dapat nating i-gear, ano. And lastly, no, isasama ko na rin dito yung clutch. Okay? Yung clutch kasi part din yan ng manual transmission, ano. Kung proper yung paggamit mo, ang clutch normally it will last more than 100,000 kilometers bago yan masira. Kumbaga, pag umabot ka ng 100,000 kilometers, goods na na yun. Okay na okay na performance na yun ng isang, okay ka ng driver. Kasi may mga instances na umakyat lang ng Baguio, pagdating sa ibabaw ng Baguio, sira na yung clutch. So, ang pinakaiiwasan lang natin dito is yung paglalaro nung clutch tsaka nung gas, no? Yung hanging-hanging, no? Avoid din natin yung bigla na lang natin ilo-launch yung sasakyan. So, yun lang naman para hindi masunog yung ating clutch. And iwasan din natin yung pagiging clutch driver. Yung laging nakaabang yung paa natin sa ating clutch. So, yun lang naman mga paps, no? Proper use, proper maintenance. I will assure to you na magtatagal ang manual transmission. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.